Minsan nang nagpakilig ang binatang ito sa Expecially For You ng It's Showtime. Kaya ngayon, oras na para alamin ang mga maiinit na sikreto ni Dean Dexter. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at gwafu. WTFU! Bagets sa bagets, ilang taong ka na?
Hindi nga. Kaka-21 pa lang po.
21 years old. Oo. At sa edad na 21 years old, nakailang bakla ka na? Oh.
Wala.
Paano ba magmahal ang isang Dean?
Sobra po eh. Parang, kung ano, lahat po binibigay ko ganyan.
Lahat binibigay mo hanggang sa matuyo ka.
<laughs> Opo.
<laughs> Pero may mga humingi na ba sa'yo ng video na, uy, gawa ka naman ng video or video call tayo, ganyan.
Opo, marami na.
May rami na. O, pinapagbigyan ka na.
Wala pa eh.
Bakit na naman?
Hindi po ako sanay eh.
Masasanay ka din. <laughs> Halimbawa, may matrona tsaka may bading. Mas malaki yung offer ng bading kaysa doon sa matrona. Sino pipiliin mo?
Siguro po yung bading na lang.
Wala.
<laughs> Wala pang bading ang nabubulunan sa akin.
<laughs> Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Dingdong Dantes. Charot. <laughs> Kilala mo ba si Dingdong Dantes?
Oo naman po.
Oo. Eh si Dino Guevarra.
Dindo Guevara?
Dino Guevarra.
Dean.
Di mo, kabatch siya ni Dingdong Dantes. Pero hindi na siya nag-artista.
Pamilyar po siya.
Ay, oh, showbiz. Oh. <laughs> Dindo Arroyo.
Oo, nakasama ko na po yun.
Dindo Arroyo?
Yes po.
Ah, yung veteran actor?
Yes po.
Ah, talaga.
Sa ano po, sa Batang Quiapo po.
Ah, talaga. <laughs> Oh, at least kilala mo.
Opo.
Hindi, ang kasama natin si Dean Dexter Herrera. Ang haba. Oh, talaga. Kamusta ka naman?
Okay naman po.
Ah, bagets sa bagets.
Hindi nga.
Ilang taong ka na?
Kaka-21 pa lang po.
21 years old. Oh, at sa edad na 21 years old, nakailang bakla ka na?
Wala pa po eh. Pero marami na po nagtangka.
Ah.
<laughs> Sobrang dami po.
Ah. <laughs> Akala ko magbibilang eh kasi napag ganun eh. <laughs> Okay. Si Dean, ano Dean ba tatawag ko sa'yo?
Yes po.
Si Dean, eh, nag-aaral pa, dahil 21 years old.
Yes. Nag-aaral.
Anong course mo?
IT po.
IT. Ah, anong gusto mong mangyari sa buhay mo <laughs> pagkatapos mo graduate?
Ah, Mag-ano po, magpayaman po syempre.
Oo, pero ay, yan talaga gusto mong course, IT.
<laughs> Opo. Kung hindi po IT, siguro po ano, ah, Entrep po.
Ah, pero ngayon IT ka, anong year ka na ba?
Business math. First year pa lang po.
Ah, first year pa lang.
Yes.
Oo. So, dahil dyan. Pero ikaw ay nagta-talent-talent na.
Opo.
Oo. Saan ka na mga nagtalent na mga teleserye?
Marami na po eh, hindi ko na po mabilang. Abot Kamay, Batang Quiapo, tapos nag-ano rin po ako, Especially for You.
Ah, talaga.
Yes po.
Ah, nag-Expecially for You ka sa Showtime.
Yes po.
Ah, talaga?
Opo.
Oh, so kasama mo yung ex mo doon?
Opo. At saka po naging searchy din po ako.
Ah, okay.
Yes po. Dalawang beses po.
Ah, talaga. Oh.
Yes po.
So, kamusta naman ang experience mo doon?
Masaya naman po.
Oh. Eh, so, yung eksena mo, kasama mo yung ex mo?
Opo.
Tapos, di ba may mga message-message kayo doon sa ex, ganyan?
Opo.
Oh, bakit mo siya naging ex? Kaya nagkahiwalay?
Dahil po sa ano ko yun eh, sa kapatid ko po.
Kapatid mo na babae,
Opo. Kasi best friend niya po, babae po.
Oh, best friend siya ng kapatid mong babae. O tapos,
Parang ano po kasi gusto po nang nangyari ng kapatid ko na lahat ng kaibigan niya okay lang na anuin ko, jowain ko, or ganyan. Pero yung best friend niya po na yung ex ko po sa Showtime, wag daw po siya.
oh, bakit?
Hindi ko rin po alam sa kanya. <laughs> Basta ano.
Dahil lang doon naghiwalay kayo?
Opo, tapos marami pa rin pong reason. Marami rin po.
Ah, kasi kumbaga kung tropa niya okay lang, pero pag yung BFF ayaw niya, ganon?
Opo. Ah, opo.
Ba't nangingialam yung ate mo?
Hindi po, mas matanda po ako sa kanya.
<laughs> Ha?
Mas matanda po ako.
Ah, mas matanda pa pala, ba't sinunod mo? Oh.
<chuckles> Hindi ko naman po sinunod.
<laughs>
Parang marami din pong ano, again.
Mas bata sa'yo yung girl.
Yes po.
Ah, mas bata din.
Ay, yung ex ko po.
Oo.
Mas older po siya.
Older, pero friend sila ng younger sister mo.
Yes po. Best friend po sila.
Ah, okay. Nakailang girlfriend ka na?
Tatlo pa lang po.
Tatlo. Paano ba magmahal ang isang Dean?
Ah, sobra po eh. Parang kung ano, lahat po binibigay ko ganyan.
Lahat binibigay mo hanggang sa matuyo ka.
Tapos, <laughs> opo. <laughs>
<laughs> Ah, ano ba ang hinahanap mo sa isang babae? Yung physical muna.
Ah, ano na po, mahinhin.
Mahinhin. Oo, hindi makabasag pinggan. Oo.
Opo, ganun po. Tapos, mabait po syempre. Maka-Diyos, ganyan.
Ah, bakit mahinhin? Ayaw mo na medyo wild, ganyan.
Pwede naman po, pero mas gusto ko lang yung mahinhin po.
Ah, oo.
Okay lang naman po kung hindi. Yes po.
Sige.
Depende po kung ano yung, sino yung dumating.
Ah, ikaw ba ay may girlfriend ngayon?
Wala po.
Ah, wala kang karelasyon.
Taon na po.
Taon na.
Yes po.
Ah, ilang taon na?
Magto 2 years na po yata.
2 years na.
Yes po.
Oh. So, paano na? O, ano na? Pwede ka na mag-ipon ng ano, nata de coco. <laughs>
<laughs> Pwede na.
Okay. So, wala kang girlfriend. Bading! May bading ka bang karelasyon?
Ay, wala pa rin po eh.
Wala. Na-try mo na magbading.
Hindi pa po.
Pero bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Hindi ko po kasi naisip yun eh. Pero depende po. Siguro.
O halimbawa, makikipagrelasyon ka sa bading, anong gusto mo? Trans? O borta, na tulad mo? Or yung may edad, ganyan.
Siguro po yung trans na lang.
Trans,
Opo. Mas gusto ko pa rin po kasi yung babae.
babae.
Opo. Mas straight po kasi ako.
At dahil dyan, straight ka. Oh, hindi, parang iba yung sinabi sa akin. Charot! <laughs>
<laughs>
Trans ang gusto mo.
Kung sakali lang po.
Okay, dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo.
Ano po yan?
Ayan, nilalabas na trans.
<laughs>
<laughs> Paano ka napunta sa tatalent?
Ano po kasi, birthday po ng kapatid ko, yung kinukwento ko po sa'yo.
Ayan naman yung kapatid mong pakialamera, oh.
Opo. Tapos dumating po yung ninong niya, which is stuntman po.
Mm.
Tapos po, nakita po ako, nakahubad po kasi ako nun. Tapos po, pinabili ako ni Papa ng alak.
Ah. Oh.
May dala-dala po akong isang case ng beer.
Oh.
Tapos po, nakita niya ako, tapos tinanong niya ako, "Uy, pwede kita isama. Ganda ng katawan mo, sama kita." Stand, pag-stand po.
Ah. So, nag-stuntman ka?
Opo.
Ah, talaga?
Yes po. Pero saglit lang po kasi po mas nag-focus po ako sa pagtatalent, ganyan.
Ah. Pero nung nag-stuntman ka, may nag-double ka sa artista, gano'n?
Ano po? Opo, meron na rin po. Kay ano po?
Kaninong ka nag-double?
Pero kay ano po, kay Mateo po.
Wow.
Matteo Guidicelli.
Opo.
Ah, talaga. Anong ginawa?
Pero hindi rin po kasi natuloy kasi napaka po agad. Hindi na natapos po yung eksena.
Hindi mo nagawa yung eksena.
Opo, hindi.
Ah, pero dapat anong gagawin?
Wala lang po, ano lang po yun, parang patay lang, ganun. Pinatay po kasi sa ano, Black Rider.
Wow.
Black Rider po yung palabas.
Si Mateo ba nag-Black Rider?
Opo.
Ah, talaga? Ah, okay.
Opo, ando po siya. Kasama sila Yasi.
Ah, okay. Ah, okay. So, ngayon, nagta-talent-talent ka, di ba? Oo.
Opo.
Na-try mo ng ano, yung mga sexy scenes, ganyan.
Hindi po, pero marami po nag-over eh. Like kagabi lang po, may nag-text po sa akin na ano, kung gusto ko daw po ng lead role, BL series daw po.
Oh. Oh.
Like,
BL series. Oo, no, o papayag ka. Laplapan sa kapwa lalaki. Oh.
hindi naman daw po yung ganong kalala. Parang, hindi lang daw po, <laughs>
Oh. Ano, hipo-hipo lang. Ano, plancha-plancha. <laughs>
hindi po yung parang Viva Max, hindi daw po siya ganun. Parang, ano,
O, wag mo nang tanggapin, walang kwenta ka mo.
<laughs>
<laughs> Hindi. O, halimbawa, ang offer, ano nga, laplapan sa kapwa lalaki, papakita ng puwet, ganyan, may,
ano po?
yung kakangan kayo sa kama, ganyan. Payag ka.
Hindi ko po kasi naisip yun eh. Pero, depende po siguro sa offer.
Siyempre, kung maganda budget.
Ako ba?
Pero kung maganda ang budget, papayag ka. Papakita ng puwet.
Pag-isipan ko pa rin po.
Ha?
Pag-isipan ko pa rin po. Pero baka po.
Pakita puwet, payag ka.
Opo, okay lang.
Ah, payag ka. O, pakita ng harap.
Depende po.
Ay!
Depende, pero okay lang.
Kung malaki ang offer, ipapakita ang harap, ipapakita mo.
Opo, kung sa movie naman po, kung maganda naman po yung movie.
Ay, dahil dyan, may offer kami.
<laughs>
<laughs> Ipapakita mo ngayon. <laughs> Pero kung ikaw papipiliin, anong gusto mong klase ng artista? Comedy, action, drama, porn?
Action po. Opo.
Action, no?
Action po talaga.
Baril-baril, ganyan.
Opo.
Marunong ka ba magpaputok?
Opo.
Mga ilang putok?
Depende po kung ilang kayanin niyo.
<laughs> Isa tingin mo, ano yung pinakasagad mong putok? Mga ilan?
Depende po eh, di ko pa alam, mga 10.
10 putok. Oo. Tapos, mga ilang kutsara?
<laughs> Hindi ko po alam.
<laughs> Sa tingin mo, ano yung kaya?
Ilang po siya?
Tansya-tansya mo.
Hindi ko po sure eh. <laughs> Ang hirap.
<laughs> Pero 10 putok.
Opo.
At least 10 putok ka talaga. So ano hindi mo makakalimutan sa yung offer ng bading?
Pag-aaralin daw po ako, bigyan daw po ako.
Saan mo nakilala yan?
Sa taping lang din po.
Taping, artista?
Marami po.
Talent?
Ano po siya, PA po siya ng artista.
PA siya ng artista.
Opo.
O, sino yung artista? Ganun mo ganun mo. Takpan mo yung bibig mo. Takpan mo yung bibig mo kasi parang hindi maliprid.
<laughs>
Pero ibiblip naman namin. Ganun.
Hanggang ngayon po, nag-ano pa rin, PA pa rin po ako.
Kaya nga siya, ganun ka. Ganun ka. Gayahin mo ako. O, ayan. Tapos sabihin mo kung sino.
Opo.
Yung bading.
Hindi po yung artista po.
Sino?
Hindi po.
<laughs>
<laughs> Opo.
Nag-artista mo?
Opo, saan ano po? Hindi po. Doon po sa Goodwill.
BA niya.
Opo.
Oh, ano, oh, tapos, pag-aaralin ka, sabi.
Ano po, iba pa po yun. Ano po sa kanya, marami po siya in-offer eh. Punta daw po ako sa kanila, ganyan.
Oh. So, pumunta ka.
10K daw. Hindi po. <laughs>
<laughs> Ba't di ka pumunta?
Hindi naman po ako ano, desperado.
Dahil dyan, oh, sagutin mo na itong mga katanungan, ha?
Okay po.
Ano yung pinaka-wild na selfie video na nagawa mo?
Well po. Wala po eh. Di po ako masyado nagbi-video eh.
Wala ka mga video-video. Yung mga, halimbawa sa social media account mo, ano, send ka naman ng ano mo, video mo na may ginagawa ka, bayaran kita.
Ano lang po, naliligo.
Naliligo?
Oo, pero di po kita yung ano. Half lang po, half.
O, ano lang. O, tapos sinend mo sa bakla.
Hindi po. <laughs>
Eh, para kanino yon?
Ka-video call lang po, ganun.
Ha?
Ka-video call.
May ka-video call ka na bading.
Opo. <laughs> Hindi po.
Babae.
Babae po.
Girlfriend.
Opo.
Bakit siya, anong ginagawa niya habang nagliligo ka?
Wala po, nanonood lang siya.
Ah, talaga. Ba't hindi mo pa pinakita?
Wala na po. <laughs>
<laughs> Pero may mga humingi na ba sa'yo ng video na, uy, gawa ka naman ng video or video call tayo, ganyan.
Opo, marami na.
May rami na. O, pinapagbigyan ka na.
Wala pa eh.
Bakit na naman?
Hindi po ako sanay eh.
Masasanay ka din. <laughs> Hindi ka masasanay hanggat hindi mo sinisimulan. <laughs> Matrona o bading?
Ah, ano ba? Matrona po siguro.
Ay, nako, bakit? Na-try mo na magmatrona.
Hindi pa naman.
O, kung magmamatrona ka, anong edad?
Siguro po ano, 25 po mga ganun.
Grabe! <laughs> Grabe yung 25 anyos na matrona.
<laughs>
Bata pa yun, no? Ano ka?
Mga ano po, 30.
Bakit? Ha?
30 po, gano'n.
Bata pa din yung 30, hindi pa yung matrona.
Ano po ba? Hindi ko sure eh, hindi ko pa <laughs> Hindi po ba?
Ang matrona, 98. <laughs> Oh.
Depende po siguro.
Ba't di ka na magbading?
Depende po.
Oh? Halimbawa, may matrona tsaka may bading. Mas malaki yung offer ng bading kaysa doon sa matrona. Sino pipiliin mo?
Siguro po yung bading na lang.
Wala.
<laughs>
<laughs> May nagbigay ba sa'yo ng pera na bading tapos humingi bigla ng kapalit?
Ah, meron po.
Oh.
Meron na po.
Tinanggap mo, magkano yung binigay?
Pero hindi naman po siya totally na bigay lang ng ano, basta.
Oh.
Parang pinagtrabaho ko din. May parang bigay lang siya na extra.
Oh. Anong unang pinagtrabahuhan mo? Anong ginawa mo?
Ano po? Una ko naging trabaho po.
Hindi sa kanya, bakit kami bayad from him?
Sa taping po yun.
Ay, yan na naman.
Parang extra TF lang po.
Extra TF.
Opo.
Oh. Ano yan? Talent coordinator.
Supplier po. Talent supplier.
Oh, talent supplier. Oh. So, syempre, binigyan ka na niya ng TF, tapos binigyan ka niya ng extra. O, tapos, ano nung hinihingi niyang kapalit?
Tapos sama daw po ako sa kanila, ganyan. Sa kanya.
Oh.
Tapos sagot niya lahat, ganyan.
Oh.
Yun po.
Sumama ka naman.
Hindi po.
Eh, hindi na naman.
<laughs>
Bakit hindi ka na naman sumama?
Hindi po kasi ako ready sa mga ganun eh.
Hindi ka pa ready. Mga mamaya kaya ready ka na.
Opo, hindi ko rin po alam. <laughs> Hindi ko po alam.
<laughs> May kamukha ka bang artista, direct? Sino nakikita mong kamukha niyang artista?
Ano po, may marami po nagsabi.
Sino, oh, sige, sino ang sabi? Sino raw ang kamukha mong artista? Mga
Marami po nagsabi si ano daw po. Si Leonardo DiCaprio.
Wow.
Si Jack.
Leonardo DiCaprio.
Sabi po nila, pero hindi ko po nakikita sarili ko.
Oh. <laughs>
Leonardo DiCaprio. <laughs>
Leonardo. Kahit kay Leonardo Litton, hindi <laughs> ako maniniwala.
Tsaka,
Sino yung nagsabi, huwag kang maniwala sa kanila? Ah!
hindi po kasi minsan po naka-brush up po yung buhok ko, ganun.
Ah, no. Huwag kang magpapakita kay Kate Winslet.
Ano daw.
<laughs> Romnick Sarmenta, hindi ba?
Wow.
Pwede.
Sino po?
Kilala mo si Romnick Sarmenta?
Sarmiento? Romnick?
Romnick, oo.
Sarmiento ba? Opo.
Ay, no. Google mo na lang, no?
Nasa 50s po siya.
<laughs> Ha?
Ilan taon na po ba siya?
Mga ganun siguro. Oo.
50s po. Opo.
Yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
Hindi po. Kasi, pero tawag lang po nila sa akin, baby.
Ang tagal.
<laughs> Mga ganun po.
Ah, oh, since baby ang tawag sa'yo, dumede ka ba?
Opo. Ay, hindi po. <laughs>
<laughs> Baby ka eh. Pag tinawag kang baby, di ba? Baby dumidede eh. Oh. So, kung baby ka ng bading, dedede ka.
Hindi po.
Hindi ka dedede. Sino ang dedede?
Sila po siguro.
<laughs>
<laughs>
Papadede ka.
Depende po eh.
<laughs>
<laughs>
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog po.
Ah, ayan na. O, dahil dyan, kailangan ka tumayo, hubarin mo yung shirt, yung pants, tsaka yung shoes. Okay, sa camera, huwag ka lang lalayo sa frame. Ayan.
Dito po pwede.
Ah, go. Ayan. Maraming salamat naman. At syempre, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU, sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu. Maganon! Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box.